Re-request po kayo mag-public apology?
Ah, yes, ano, tayo ay taus-pusong humihingi ng uh, paumanhin sa lahat ng uh, pamilya ng Gibbs, ganun din sa kanilang mga kaibigan, dahil doon sa sabihin na natin na sakit na naidulot noong uh, paglabas ng video sa iba't ibang uh, social media platform na kung saan ay involved yung isang pulis natin sa pagkuha ng uh, video. So tayo ka, kanina naman, right after the press conference, ay nagkausap kami ni Mister Jan- Janno Gibbs sa telepono at ay doon ay naipahatid ko personally yung aming paghingi ng uh, paumanhin.
Mm. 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 Mm, okay. Initially, sir, parang sinabi na hindi sila satisfied doon sa pagsibak sa tatlong police.
Yes, ano, hindi naman talaga sinibak lang yung tat- yung mga pulis na involved, ano. Uh, basically, limang pulis ang uh, uh, na-identify namin na uh, may kinalaman doon, ano, at uh, hindi lamang sila basta inilipat ng pwesto, bagkus ay na-file na natin yung complaint sa Internal Affairs Service at kasalukuyan na itong gumugulong, ano, grave misconduct at serious irregularity in the performance of duty yung ating uh, uh, final na admin case.
Mm. Mm.
While yung criminal case ay uh, ating naihanda na rin at in the course of our investigation, we were able to identify more or less mga apat na civilian na sila yung unang nag-upload sa social media nung video, ano?
Mm.
At uh, for that, uh, meron na tayong mga identification.
Mm.
We are ready to file the criminal case. We are just waiting for uh, the family of Gibbs to file a formal complaint.
Mm.
At uh, open po ang ating tanggapan para sa kanila nang sa ganun ay maisampa na natin yung criminal case.
Mm, okay. So isa po sa kinasasama ng loob, yung pagkalat po ng spot report na may address daw po nila. Um, meron po ba kayong papatupad na rule dito para hindi na mangyari ulit?
Meron naman tayong mga standard operating procedures dyan. Ano? Kaya nga yan ay kasama doon sa iniimbestigahan natin at um, na meron na rin tayong lead, ano, kung sino ba yung uh, nag, uh, unang nag-leak niyang uh, spot report natin, yung tinatawag natin na text report.
Mm.
And uh, rest assured na under my leadership, kung sino man yung pulis na nagkamali, uh, whether sinasadya o hindi, eh hindi natin po ito tolerate.
Mm.
We will throw the books on them.
Mm.